Iniimbestigahan na ngayon ang ilan umanong pulis na idinawit ng isa sa tatlong sospek na nahuli sa buy-bust operation sa Barra, Opol, Misamis Oriental. Naaresto si Sheriff Ahmad Sali na nasa target list ng Philippine Drug Enforcement Agency Region ten noong Lunes, Abril labing-sais. Huli rin ang dalawa pang sospek na natiyempuhang gumagamit ng droga sa bahay ni Sali. Narecover kay Sali ang dalawang di lisensyadong baril at mga bala. Si Sali di raw nagtutulak pero umaming gumagamit siya ng droga.
No, wala po ma'am, ma'am. Yung mga cellophane lang.
Anong laman ng cellophane?
Empty.
Di, eh, yung baril, sa, sa iyo yun.
Hmm. Sinanla lang po.
Pero ang higit na ikinabahala ng P D E A ang pagdawit ni Sali sa ilang pulis.
Sino yung mga pulis na kilala mo? Yung sabihin mo kagabi na tao ka. Sino si?
Yung kila Paklar, Sir R J,
Sino ba? Sino ka diyan?
yung sa intelligence group, sa Bulwa, sir.
Saan yan nakasign? Ano yan siya doon?
Parang siya yung head ng team leader, sir.
Sino pa?
Hindi na, sir.
Meron pa.
Si Kuya Brian.
Sino?
Kuya Brian, yung taga sa amin.
Yung apelyido niya?
Butanas.
Oh, pulis din yan? Saan sila nakasign?
Oh, taga, pinsan ko yan, sir.
Saan nakasign?
Dito, sir.
Pinaghahanap na ngayon ng P D E A ang mga umano'y pulis upang imbestigahan.